Po.
Ay! Ay! Ay!
Baka sa kanya bumaling.
Baka sa kanila po bumaling. Ano nararamdaman mo, nanay? Upo ka, upo ka.
Inang.
Ano nararamdaman mo?
Wala. Mayroon akong sakit anak ko dati. Sakit sa puso.
Anong sakit? Sakit sa puso.
Tsaka diabetes daw.
Oo.
U T I daw, sabi nila.
Pero nagmi-maintain ka ng gamot hanggang ngayon?
Oo. Intigil ko, biglang naganemic ako. Sa private ako, sabi nila.
Okay.
Ano, anemic ako daw. Kaya vitamin lang ang ginagamit.
Anemic. Mm-mm. Hanggang ngayon.
Si tatay mo, tatlong beses.
Hanggang ngayon. Hanggang ngayon, nagmi-maintain ka.
Oo, nagbibitamin ako. Si tatay mo, tatlong beses nang na, na-stroke.
Um, tanggalin ko yung nilagay rito ha. May isang matanda na umaano, palipadangin.
Mm.
Pero yung sa sakit puso niya, hindi ko maano yun kasi kailangan ng doktor.
Mm. Mm.
Pero ang aayusin ko dito, yung babae. Ha? Tapos meron din laman lupa, dalawa. Sige, umpisa tayo na ya.
Mm.
Pag hindi mo kaya, magsabi ka lang at ako na pong bahala, no? Kasi ang magpapagaling sa'yo, hindi ako, kundi ang Panginoong Hesus at ating Amang Dakila, no?
Ang inaano ko lang sa katawan ko, anak, kung kahit hindi ako kumain, tatlong beses hindi ako nagugutom.
Mm-mm.
Parang mayroon nagpapakain sa akin.
Hindi, wala, wala nagpapakain sa'yo na may tumitira lang sa'yo.
Oo, totoo naman yan.
Mm-mm.
Dito lang.
Ah, ah.
Marami dito.
Sige po, Nay, dito. Paa, paa dito.
Oo. Tamang gawin naman yung
Sige lang po, okay lang po, Nay. Walang problema po yan. Ito ha, oh. Pero yung sa maintain po sa sakit sa puso o sa ano, ah, inom ka, tuloy-tuloy lang ang inom ng gamot ha. Kasi may sakit doktor ka talaga na. Okay. Sakit doktor, pikit. Pikit lang, madam. Oh. Yan po yung sakit doktor na. Ito po yung laman lupa tatlo.
Ay, aray ko, pati.
Wag, wag ka pong mumulat, wag kang mumulat, Nay, kasi makukontra. Sayang yung pagpunta ko rito. Na, ito naman po yung babaeng matanda.
Opo.
Kilala mo lang yan.
Ay!
Pakilala na po.
Ay!
Satur, Arato, Tenet Operaratat.
Ay! Patay ako, ina ko! Ay! Ay!
Okay, dalawang kamay, dalawang kamay,
Nay.
Ay, ina ko!
pababa.
Ina ko!
Tatanggalin mo yan ha.
Patay ako! Patay ako, ina ko!
Tatanggalin mo ha.
Ay, Diyos ko!
Tatanggalin mo pala yan. Sige, dalawang kamay, dalawang kamay.
Nay.
Diyos ko!
Dalawang kamay, dalawang kamay.
Pakiano na po.
Dalawang kamay, pababa, pababa, pababa.
Pakilala lang.
Ay! Putang ina mo!
Nanay, ito lang ano ko, hindi kinikitan niya.
Ay! Ay!
Pero mamaya, pag natapos ng gamutan, iipitan ko ulit siya.
Ay, patay ako! Ay! Ay, pangasim!
Wala na siya mararamdaman.
Ikatam tatamin!
Ayun lang, oh. Hindi ko na ano.
Ikatam!
Oh, tingnan niyo ha.
Ikatam!
Ayan, oh.
Mamatay!
Puh!
Ay! Ay! Naku!
Kulam po ito, no? Kulam related sa palipadangin.
Ay! Ay! Janet! Janet! Janet!
Matanda na po ito.
Janet!
Pababa, pababa. Pag ano, pag ano, pag ano.
Janet! Janet!
Huwag mumulat. Nakukontra. Ako na lang bahala, ah.
Janet! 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 Putang ina mo!
Sige, sige.
Janet ka!
Huwag nagmumura. Huwag nagmumura.
Apo!
Huwag nagmumura.
Matay ko din ako! Apo! Kasi nakapo! Ay!
Ay, Diyos ko, Apo! Inang ko! Matay ko na anak ko! Ay, anak ko!
Sige pa, sige pa, sige pa, sige pa.
Anak ko! Matay ako!
Pababa, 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 nanay.
Anak ko!
Sige, pag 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 ganun.
Ay!
Pag ganun, pag ganun, nanay.
Ay, Diyos ko! Ay, naka!
Dalawa, dalawang kamay, dalawang kamay.
Ay! Ay!
Dalawang kamay. Sige, pababa, pababa.
Ay! Ay!
Pababa, pababa.
Ay, Diyos ko!
Sige pa, sige pa. Sige pa, sige pa.
Ay! Inang ko!
Konti na lang, konti na lang.
Ay!
Konti na lang.
Anak ko! Anak ko!
Konti na lang.
Ay! Anak ko!
Konti na lang.
Ay! Ay! Ay!
Baklas, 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 baklas.
Ay!
Sige pa.
Ay, anak ko!
Konti pa.
Ay! Ay!
Konti na lang.
Aray ko! Inang ko! Ay!
Konti na lang.
Ay, inang ko!
Panginoon kong Jesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo na ibalik ko nilagay sa babae ito.
Anak ko! Ay! Mamamatay na ako!
San Libratris, Akmek, Atal.
Diyos ko! Ay, apo kasi anak, apo! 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 Apo, anak ko! Ay, matay ako na anak ko!
May asin niya, yan, may asin.
Ay, anak! Asin lang!
Nanay, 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 mulat, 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 mulat.
Ay!
O, tinan niyo po ha, iipitan ko ulit siya.
Anak kong nagsakit!
Tinan niyo, wala nang sakit. Ito yung pinangipit ko ha.
Kanya ko.
Pakita ko lang para makita niyo na. Kaya pala nasaktan, may pako sa loob eh. Oo, matigas sa bagay.
Ah!
Ay na. Wala.
Masakit na.
Na. Iipitan ko ulit siya, sandali lang.
Ayaw ko na.
Wala ka nang mararamdaman, Nay, kasi inalis ko na.
Ah. Ah.
Oh. Ubusin.
Awang mabasol ko kanya na dito.
Mm.
Amo kisumang kami nagpasakit kanya idin.
Shout out sa lahat. Andito si Apo Chalyn, Apo Eric. Ah, napapalibutan tayo ng bundok tsaka bukid. Liblib na po ito.
Ubus na pa ba yun?
Dito kami sa Zambales. Maraming salamat sa mga sumusuporta.
Ay, ay, ay.
Kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin, ah, Apo Mau, na panalangin ko mama mo na sana makaligtas sa kumukulam sa kanya. At iniling ko na matapos ang problema mo sa pamilya mo. Maraming salamat.